Sa mahihilig po sa basketball dyan ay panoodin natin ang video na ito. At tayo po ay pag naglalaro ay doble ingat po tayo. Sapagkat mahirap po sa pagtalon natin ay baka tayo ay ma-out of balance o matapilok. Yan. Makikita nyo yung paa ni Kuya na talaga namang deform na deform o dislocate. Mabuti na lang ay mayroon tayong magaling na manghihilot na si Kuya Narciso. Yan, madaming nagagamot si Kuya Narciso. Tingnan nyo naman yung paa ni Kuya, oh. Talagang balikong-baliko, oh. Pero baliwala kay Kuya Narciso, ang galing niya. Basta yung kanyang gagamutin, walang fracture o kaya walang broken na buto kasi pag ganun, hindi na kaya ni Kuya, dapat dyan inuoperahan na. Pero dahil dito ay na-dislocate lamang, sisiw na sisiw kay Kuya, oh. Ang galing ni Kuya. Mabuti na lang may mga ganitong taong binigyan na ni Lord ng kakayahan upang manggamot. Makikita natin dyan. Siguro itong si Kuya ay parang may albularyo. Magaling siya. Hindi lang po mga dislocate na buto ang kanyang nagagamot. Madami siyang ginagamot. Makikita nyo sa kanyang page, si Kuya Narciso. Yan, makikita nyo dyan. Ang galing ng taong to. Baliwala sa kanyang buto. Hinilot lang niya, saglit lang. Yun lang, mga mahal kong ka-followers. At kung nagustuhan nyo ang video ni Kuya Narciso ay paki-follow nyo siya sa kanyang page. At muli po ay sa mga mahilig mag-basketball ay mag-ingat po tayo para hindi tayo magaya sa ganitong tao. Ano, kita nyo ang paa. Okay, mga mahal kong ka-followers.
Oh, pwede na mag-basketball ulit.
Balik na po. May daan na kasi yan. Umiyak na din si Kuya.
Oh, ay, brother, brother, alisin mo yung pamaw, yung sa iban. Oh, ano ngayon masasabi mo?
Thank you, brother. Thank you.
Oh, sabi mo na yung naramdaman mo.
Minsan lang ang sakit, pero grabe.
Yan.
Thank you, brother. Thank you.
Oh, yan.